Brum Brum Brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakikita na naman akong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, let's go! Bibili tayo ng pagkain sa Burger King mga kabrum brum kasi Burger King lang ang malapit na bilihan ng pagkain dito. Let's go mga kabrum brum! Let's go! Bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ito na tayo sa Burger King mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, pasok na tayo, let's go! Para makakabili tayo ng pagkain. Pasok na tayo, let's go! Para tayo mga kabrum. Bili ng pagkain. Let's go, bili na tayo, let's go!
Mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain doon sa Burger King. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin ng pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go! Nakatulong na naman tayo ngayong mga gabi mga kabrum brum. Nakabigay na naman tayo ng pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Uh, nandun siya mga kabrum brum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go mga kabrum brum, bigay na natin pagkain. Let's go. At least may natulungan naman tayo ngayong gabi. Let's go.